Ayan guys, makialmusal tayo. Pero, ano bang ating uh, almusal dyan?
Ah, yung pinaka
Baka naman.
Mani. Mani.
Mag-shoutout ka naman. Ay, mag-hi ka naman sa akin, kay, sa aking vlog. Shoutout po kay Ganda. <laughs> Ay.
No.
Meron ditong pandesal guys. Ayan, nakikihingi tayo. Thank you sa mga kaibigan ko dyan, mga kadamay ko dyan. Siyempre naman. Sila na yung kasama ko sa aking buhay ngayon. At isa, huwag kang uusok. <laughs> Ang aking love-love na si Kaka.
Hello! Isang magandang araw sa inyong lahat.
Ayun lang. Ayun lang sinabi niya. Ang sarap pag ano, mag-almusal, alam niyo pag libre. Ano, ano ba yun? May bayad?
Walang kape?
Puto, may magkano ang puto? Ay,
Twelve.
Lalagay ko na yun doon.
pag yung puto, may bayad guys. Pag pandesal, libre.
Meron dos. Doon ako sa libre.
Doon na tayo sa libre. <laughs> Yung pandesal, libre. Libre ba yun? Ayoko na. Mm. Ayan, may umaapila guys. Ang, ang aking busong maganda. Siyempre may...
Naka-insert ka naman siguro may kabit ka naman, no?
Yan, thank you.
Uy! May lipstick!
Ala, tanggalin mo.
<laughs>
Tingnan mo, nilipstan ako ni Bunso.
Pakita mo.
Tama, oh.
<laughs> Tingnan niyo po ang ginagawa, oh.
Yan, oh. Ginagawa. Yan, isasali ko. Yung mga kadamay ko dyan.
Kala mo, ah.
Good morning, good morning. Shout out kay Ate Tess.
Vlogger!
Yan, good morning kay Lay.
Ay!
Shout out.
Akala ko naman picture!
<laughs> Sorry.
Ano daw? Picture mo? Akala mo picture?
Picture, kala niya picture. Ayun.
Bebe, kunin mo na yung
Na it's a prank siya. It's prank. <laughs> Kala niya picture lang. Ano tayo mga kaibigan?
Eh, isang yan, oh. Akala picture. Kasali daw.
Akala ko picture. Adik pa naman ako sa picture eh.
Akala niya picture.
Masyadong maliligo yung bata mo yun.
Ay, o kaliwa, ano.
Huwag ng vlog.
Siyempre. Kaliwa ah.
Good morning, good morning, good morning. Ito po isang almusal.
Good morning sa inyo lahat. Kahit malat na tayo, vlog pa rin tayo ng vlog. Ang sarap ng libre guys. Totoo lang. Sana lagi na lang may almusal sa umaga nga. Pag pupunta ka rito sa company, may almusal. Hindi ka na bibili, doon ka na sa libre. <laughs> Di ba, Ate Tess?
Yes, syempre.
Hello! Ang gusto, mamula. Siyempre, yung mga kadamay ko, di ba, siyempre, love-love ko yung mga yan. Kaya sila po yung sumusuporta sa akin. Ay, shoutout po dyan sa kay uh, Bibet, ah, kay Ma'am Bibet Lag, Ilog, <laughs> si Ma'am Bibet, at si uh, Farmer Boy, si at um, Mama Ritas Kawamura. Yan. Shoutout po dyan sa Japan. Thank you very <laughs> much po sa iyong pag uh, suporta sa aking <laughs> mga vlog. Salam, salamat po sa inyong lahat. Sir Joel, I love you. <laughs> Sir Joel, kahit inuubo ako.
<coughs> Yan, salamat po sa inyong lahat. At ah, si ah, Sir Makmak, ayan, shout out po sa inyong lahat. Ah, ayun, yung mga hindi ko na babanggit, yan si Love na Mami, yan, shout out po sa iyo. At sa mga tum- nagtuturo sa akin dyan kung paano ko i- ah, ano ang aking vlog dyan. Salamat ng marami sa iyo. Hindi ko man po kayo nabang, nabanggit. Yan, salamat po. Ang, at si at ang ah, M C B, si si Angelica, yan, shout out po sa iyo. Shout out po. At si, ah, ano ba yon, ang memory ko nawawala. Ayan, salamat sa inyong lahat. Bye-bye na po guys at magandang umaga. Babush!